So, Bombay. Ayan. Isang buo. Then, yung ano, pang gudgod. Then, malaki lang yung aking ano, yung salaan. Wala kasi akong salaan na maliit. So, pwede itong gamitin sa lagas ng buhok at saka kati-kati. So, try natin guys kung totoo. <laughs> Ayan. Maanghang lang siya. So, ayan guys. Magtubig nga pala talaga siya. Magtubig. Ayan o. Oh. Meron ng tubig. Tubig na siya. Ito, dito. Kasi, di ba maanghang to?